Yellow, yellow, mga katigangs. Andito kami sa Food for Less. Galing kami sa ano, sa Target, kaya lang di kami bumili doon ng ano, ng mga prutas kasi walang pagpipilian. Kaya kami dito at bibili tayo ng pekeng lubeg. Ito. Cherry. Kaya lang, eh, maliliit. Sabi ko maliliit. Maliliit eh. Kaya lang, ewan ko kung matamis.
Rama naman.
Ay, ayaw kong tikman.
Apa?
O, tikman mo nga, Marco.
Marcos lang yun. Ugasa ka.
Okay na rin. Bili tayo. Bili kami ng lubeg. At saka ito, yung garlic bread na binili namin. Bumili din kami ng <laughs> palaman niya na garlic din. Dito ko lang nakita ito eh. Ang itsura nito ay parang ano, parang ano bang tawag sa atin ito? Ito yung itsura niya. Garlic spread. Garlic spread. Para dito sa garlic bread. Ito, mahaba ito. Ayan. Puro pagkain ang binili namin sa ngayon. <laughs> Isang ano, singkamas. <laughs> Ayan, singkamas na isa. At saka ito mga ano, mga pastries. Kasi sabi ko, wag munang bumili ng mga ano kasi wala tayong paglalagyan. Okie dokie. At saka saging ni Pasing.
Saging ni Pasing, where is
Ayan, at umiikot pa kami. Titignan pa namin ng ano.
Dapat bread dyan.
Okie dokie. Meron pang Kalahati.
Isang bread.
Kalahating may raisin, kalahating Yung potato bread.
bread.
Okie dokie, mga katigangs. Continue. Bye-bye.